Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow para updated kayo sa video ko.
Sila'y taga Payatas, ako'y taga Barangay 14 Caloocan, South Caloocan. Gagamutin natin ang taga Payatas. Pakita mo yung pasyente. Yung pasyente, pakita mo. Ilang buwan na yan sa kanya, nawawala sa sarili. Ilang buwan na sa'yo yan?
Lagpas na buwan, boss.
O, ayan, lagpas na buwan, nawala sa sarili. Kinuha ang kanyang espiritu. Gagamutin natin sa pamamagitan ni Mang Kepweng. Pasasapian natin. O, sige. Yung na, Damesa, pikit na. Pangalan niya, Jimmy, no? O, sige. Pisa na natin. Sige. Mahal na Diyos Amang Kataas-taasan, gamitin niyo po ako instrumento, kasangkapan na matawag ay nagpapasakit kay Jimmy na pumasok dito sa batang kay Damesa. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin aking pakiusap na matawag ay nagpapasakit dito kay Jimmy na pumasok sa katawan Damesa. Mulay sa patamunti sa Entoto Domini Likum Salikum It Selerum Yujore ay Selerial Listagitak Nata Pranata Kabinata Santa Mater di Akap Silman Akabajo Eric Salbala Santa Maria Inabrin Mariel Diam Silim. Pasok na, nagpapasakit na yan. Oh, bakit mo naman piniperwisyo yan, kaibigan? Ano, tatanggalin mo ba yung nilagay mo kay Jimmy? O paglalaruan kita? Sagot?
Hindi.
O, sige, ganta, sampol. Lahat ng engkanto, tikbalang, kapre, laman lupa, duwende, aking mga kaibigan, gulpihin nyo na yan nakasapi dyan kay Damesa. Gulpihin nyo! Ano, kaya mo yan? Konti, marami. Marami sila, konti. Oh, gusto mo mabugbog, ha? Sampol lang yan. Mga kapre, gulpihin nyo. Salbayan, hinahamon ako eh. Ano, tatanggalin mo ba o pagugulpi kita dyan sa mga kaibigan ko?
Tanggalin ko na.
Babae ka, lalaki? Sagot!
Matanda.
Ano? Ano, tatanggalin mo na, hindi?
Tatanggalin na!
Oh. Parusahan pa kita. Papakawala mo na yung mga ano mo niyan. Kinuha mo kay ano, Jimmy. Papakawala mo yung espiritu niya. Sagot! Pakawala mo, balik. Pag hindi bumalik sa isip niya na, o, Jimmy, lumapit ka, babalik na yung kinuha sa'yo.
Jimmy, lapit!
Balik nyo na, maawa naman kayo.
Oh.
Sige na, yung isa na lang. Nag-ano ng ano niya. Hawakan mo siya. Hindi. Yung isa. Oh, yung isa daw. Sa ulo niya. Yung naglagay daw sa ulo, boss.
Oh, sige, pasok yung isa! Pasok! Puh! Ano? Tatanggalin mo hindi?
Ayoko!
Oh, sige, gigilitan kita sa leg!
Wag! Ito na!
Oh, lapit yung Jimmy. <laughs> Gilitan kita, matapang ka ha. Gusto mo ako kalaban ha. <laughs> Yan po. Yung lalaki nawala sa sarili. Gagamutin naman Kepweng yan. Sisiw lang yan. <laughs> Yung mga mangkukulam na to, perwisyo talaga to. Natutulog na ako. <laughs> Kamuta na online. Gawin-gawin na. <laughs> Perwisyo ko talaga mangkukulam.
Oh.
Kakatayin talaga kita. Ano, tinanggal mo na!
Boss, binitawan na.
Sagot! Mangkukulam!
Ano?
Tinanggal mo na! Yung espiritu niyan, ibalik mo!
Tinanggal mo na daw.
Yung kinuha niyo espiritu niyan, ibalik niyo!
Balik niya.
Babalik hindi!
Espiritu niya. Bahala ka dyan. Wala, bahala ka daw, boss.
Ah, bahala ko ha! Mga kapre, engkanto, laman lupa, tikbalang! Gulpin niyo yung nakasapi na yan!
Ah! Sayang pala yung...
Ano? Pagulpi kita dyan, gusto mo? Gulpihin niyo, pasuhin niyo ng tabako!
Hindi ko makawalan yan! Ah!
Pagugulpi kita dyan sa mga kaibigan ko.
Ayoko!
O sige, gulpihin niyo yan, maayaw ha. Gulpin, gulpin, sige.
Ah! Isa lang ako, madami kayo ah!
Ayaw mo. O, marami akong taga-gulpi sa'yo, utusan ko yan.
Ah!
O, huwag niyo tigilan, gulpihin niyo, ayaw pakawalan.
Ito na! Tawan mo ako!
O, mga kapre, engkanto, laman lupa, duwende, tikbalang.
Tawan niyo
Bitawan niyo muna.
Balik.
Bitawan niyo muna. Ayan, ibabalik mo na ba? Sagot!
Oo!
O, ibalik mo na kay Jimmy. Habang may lupa pa, may oras pa. O, pag hindi gumaling yan, paglalaruan kita.
Yung espiritu, Yung espiritu niya. Di pa na ibalik.
Balik mo na espiritu niya. Buksan mo yung bote, buksan mo yung bote, binote mo eh.
Ah, kaya pala. Ayoko nga!
Pakawalan mo na, paglalaruan lang kita eh. Pag hindi mo pinakawalan yan. Sige na, pakawalan mo na.
Sino ka ba?
Mang Kepweng! Ikaw kaya ibote ko.
Paki ko!
Gusto mo ibote kita?
Sagot ka, gusto mo ilagay kita sa bote? Kung malaman mo paano ilagay sa bote. Ha? Sagot!
Buti na yan.
Ilagay kaya kita sa bote kung ano mararamdaman mo. Gusto mo ba ilagay kita?
Ayoko!
Okay, ibalik mo na yan. Huwag mo gawin. Ibalik mo.
Ayoko!
Oh, gusto mo, bugbugin nyo na mga kaibigan. Pasuhin nyo na. Ito, babaon ko, ma.
Okay po! Ikaw na! Ikaw na!
O, ibalik mo na sa kanya. Pakawalan mo yung bote. Buksan mo yung garapon.
Oo!
Buksan mo, pakawalan mo.
Okay na!
Pakawalan mo muna eh. Buksan mo yung garapon.
Okay na nga!
Hindi ko nakita ang binuksan mo. Buksan mo yung garapon. Naninigurado lang ako. Buksan mo. Buksan mo na. Pakawalan mo na.
Paulit-ulit!
Buksan mo. Paglalaruan kita.
Laruan mo!
Irikit, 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 bergom, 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 Maria, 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 kisum, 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 Jesus, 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 Jesus! Pu! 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 Yan, baon sa'yo yung mga pako na yan. Salbahe ka, ha? Ano?
Ah!
Bubuksan mo hindi?
Hindi! Isa pa, tanggal.
Tanggal, tanggal. Magtanggal kayong dalawa, pahirapan kita.
Sira!
Tanggalin nyo.
Mura na si Mura. Mura. Kala mo.
Maangal ka.
Matapang pa kay Boss Piso ah. Mura, si Mura mo kasi. Mura na. Yung sabi niya may masikip, may sikip to, dibdib niya. Dibdib niya. Ay, saan ma?
O, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan kay Jimmy.
Galit.
Yan, Jimmy, gumagaang.
Gumagaan na pakiramdam mo. Ay, gumagaan na ba daw ang ano mo? Ay na! Magaan na?
Tanungin mo si Jimmy kung natanggal na yung sakit, masakit sa kanya.
Magaan na daw. Ano? Okay na? Okay ka na? Uy, okay ka na ba? Ano naramdaman mo daw? Ano yan, ma? Ha? Okay na yan. Oo. Oh, yan.
Okay, ganyan, ganyan yan siya eh. Pag ano,
Nag-isip na siya, boss. Nag-isip na siya.
Oo.
Hihingal na siya kanina. Okay na.
Oh, sige.
Na, ano na okay na!
Oh, alis ka muna dyan.
Hindi, okay na, boss. Totoo.
Pasok naman eh, nagpasakit kay Mayan. Pasok eh, nagpasakit kay Mayan. Oh, ikaw. Ba't napaglaruan ng inana ko? Sagot ka, bakit mo pinaglalaruan yan?
Bakit? What?
Ay, naku, kay level mo to, ano, Mayan? Baka napalaruan mo to, galit na galit. <laughs> Kausapin mo, Mayan.
Kasi nga, nakikita na kasi ako.
O, alam ko nga, nakikita ka, salbahe ka. Ano ba ka problema mo kay Mayan?
Ayoko nga lagi ako tinititigan eh.
O, Mayan, huwag mo na siya tititigan.
Ah, pasensya na lang. Pasensya na lang, boss.
Oo. Ano ba? Bakit tatanggalin mo yung sakit ni Mayan?
Oo.
O, Mayan, lumapit ka. Salbahe man talaga tong ano na to. Babae ka, lalaki?
Babae ba daw, lalaki?
Babae! Uy! Go, go, go! Tanga, nagulat siya, Charles.
O, tanggalin mo na kay Mayan. Nasaan dyan na si Mayan? Tanggalin mo na.
Nagulat si Charles eh.
Sige, tanggal. Bilisan mo. Eh, magtanggal ka dyan.
Sige, ate.
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo sakit kay Mayan.
Tuloy mo, be. Tuloy mo. Galing bata.
Mayan, gumagang na. Tanggalin mo lahat yan.
Nagsorry na to. Ayan, boss. Sorry na, boss.
Uy, tumawa ka dyan! Ang ino!
May mga sakit. Tumagit na kayo doon.
Hayop itong mga bata na to.
Oo kayo.
Wow, ano naman si Kuya?
Oh,
Gumaang na pakiramdam mo, Mayan.
Tulungan mo, be.
Apa na.
Tulungin mo siya.
Oy, tinanggal mo na ba, mangkukulam? Oy, mangkukulam.
Tulungan mo, be.
Tinanggal mo na kay Mayan.
Oh, naawa siya. Naawa siya. Naawa siya kay kuya daw. Kawawa daw.
O, tanggalin mo yan kay kuya. Sige, tanggalin mo kay Jimmy.
Oh.
Ito, bata-batang pa, mangkukulam ka na, ha?
Niya eh. Di, mabait naman siya.
<laughs> Malamang to, Mayan, napalor, ano to, nainggit sa'yo.
Di, bata lang, ano. Ayun, tinulungan ka na, ganamot ka, oh.
Ano, wala na. Titigilan mo na si Mayan.
Opo.
Eh, bakit naman pinagtripan mo tong inaanak ko? Mayan, natanggal na ba yung masakit sa'yo? Meron pang masakit. Ano pa masakit sa'yo, Mayan?
Wala na nang.
Tinanggal niya na? Mangingi ka ng sorry kay Mayan. Itong bata na to, salbahe itong... Uulitin pa ba sa kanya?
Hindi na po.
Salbahe kay, lagay kaya kita sa bote. Salbahe ka masyado. Gusto mo, iparusahan kita? Ha?
Hindi po.
Wag daw, wag daw.
O, sige. O, sige. Alis ka na dyan. O, pasok naman, eh, nang gambala kay Mare.
Pasok! Ikaw, may pagalit-galit ka pa kay Mare. Mare, lapitan mo, Mare.
Ikaw ah, nangingialam ka ah.
Sino ka? Ay, kilala kita.
<laughs>
Nangingialam ka.
Salid. Ano pinakialam ko sa'yo? Ah. Ano?
Bida-bida ka.
Bida-bida ka pala, Mare.
Bida-bida. Ikaw ang bida-bida eh. Anong alam mo sa buhay? Alam mo mangulam.
<laughs>
Kukulang ka dito. Gusto mo sunugin namin bahay mo? Na?
Ano?
Ano?
Pinapakalaman mo?
Oh, sunugin ko bahay mo. Gusto mo? O ikaw na lang susunugin ko. Ah, nagtatago ka eh. Hindi ka dito nakatira eh. Nagtatago ka. Umuwi-uwi ka pa ng
Bakit lahat ng sinasabihan si pinapakalaman mo?
Nato! Hindi ko siya kilala.
Hindi mo yan kilala. Galit na galit na galit sa'yo eh.
Hindi ko siya kilala. Ano ba? Nagagalit siya kasi ginagamot mo daw. Ginagamot mo daw yung mga lalagyan nila ng sakit.
Eto talaga mangkukulam na to, sunugin ko tong buhay eh. Hoy, mangkukulam, gusto mo sunugin kita?
Wag!
Namatay yan.
Ha?
Baka yung namatay. Matanda.
Ay, oo.
Hindi yung sinasabi mo. Yan yun.
Ano, Mare, gumaang ng katawan mo, Mare?
Oo, boss.
Oh. Grabe naman yan, oh.
Hawakan mo lang muna yun.
Hawakan mo na.
Oh, ay, wag mo na ulitin kay Mare yan, ha.
Okay na, boss.
Mangkukulam.
Oo.
Oh, sige na. Salamat sa'yo. Paalisin na kita, pahingayin na kita. Pasok na, Damesa. Damesa, pasok. Balik. Damesa, balik.
Dan. Dan.
Ano naalala mo?
<laughs> Umiyak ka.
Wala.
Wala kang naalala? Tulog ka?
Sino ako?
Tulog ka?
Mama. Ha?
<laughs> Damesa!
Ano to? Po.
Ano naalala mo? Ano, Danesa, masakit pa rin, nawala?
Wala na po.
Ah, ganyan lang kasimple pagtanggal ng sakit.
Itong isa.
<laughs>
Ano? Okay na. Ginamot ka na.
Itong isa, boss.
Oh, magaling na yan.
Ito.
Danesa, salamat. Magpasalamat na tayo. Sabay-sabay na tayo magpasalamat.
Oh, pasalamat na tayo.
Sabay.
Dali, Dan. Ano, okay ka na? Okay ka na?
Uy, masalamat ka doon.
Ha?
Masalamat ka ba? Tama ni siya eh.
Yan.
Sabay kayo sa akin.
Dan, pasalamat po.
Ah, sabay-sabay kayo lahat ha. Sabay kayo sa akin. Magpasalamat tayo sa Diyos Ama. Sabay kayo lahat sa akin. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat po.
Sa pagpapagaling niyo sa amin.
Sa pagpapagaling niyo sa amin.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kamay! Ah. <laughs> Ah. Sige, galing na ako. Instrumento lang. Ginamit tayo ng Diyos Ama para magamot ang mga tao. Sige, hanggang dito na lang aming video. Maraming salamat sa tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow para updated kayo sa aking video. Mapas YouTube man, TikTok, Facebook.
Medyo mainit. Okay na.
Sa muli.